5 minutos comienza a las National News Ang Filipina Philippine Police na nga po intelligence and tracking. alam sa tagiya sa San Timothy Construction na si Sarah Vizcay at sa nalabigit kinis sa dos na Matod pa ang PNP Chief Jose Jr. Na mga kapulisan usap na king na mga himtong na kalitas gobyerno alang sa posibleng pag-isyo sa war of batok sa mga individual na nalambigit Dugang pa ni Nartani ang kapulisan karoon na kapulitan ang mga informasyon asa o asa nila bulungon ang mga individuals nga naisigutan sa unahan ang mga preparasyon na gitungkini aron mabatay nga wa na yung live option nga nabiliin gawas na pang surrender. Dahil nga nasunod nun nga balita, di klaro sa Independent Commission of Infrastructure for Infrastructure ang kung uh, ICI, uh, nga wala kalabutan si Senador Francis Chis Cunero kung ang kanin Senador nga si Silang Grace po o ganang si Binay sa isyo sa ngayon na flood control mess ipagawas sa ICI ang ilahang report nga nagingon nga walay ingong ibinja ang uh, ng mga tulo mga senador nga multi minion piso nga uh, naman nila sa flood control project sumala pa ni retired Supreme Court Justice Andres Vies nga mga OIA chairman sa ICI nga ilang gilagumitasyon base sa daghan nga personal nga panag-istorya o testimony na higyan sa mga senador o ga kung isista kung isang blower kung doctor pang sa gobyerno na isusin sa isang ang dangkang na api debate o ga dokumento na ilang nakulita atol sa investigasyon wala mga katita ang ICI o visa kung sa direktang ibinisya na sa pagsaka o kaso kang o bang pagsaka o kaso Pato Bela Nix Pudero, krispo o Gabinay nga ilang magigong nga kulang kayo ang pagsali o kagihatan sa kanhi di ulit ang Secretary ano, Roberto Bernardo ang uh, nandungan nila nga kontrobisya kontro sa ta Sineta Blue uh, Ribbon Hearing wala usang si Bernardo makakat mga material o klarong ebidensya nga makapakita sa tulong kasi nga doon nga sa iligal nga kaliukan o nakadawang o komisyon gikan sa preto. So di ini ang ICI wala magtugot og kaso bato kanila sa lain sa laki nga ubang official nga girekomenda sa pasakaan og plunder, bribery og corruption charge. Matod ni Justice Reyes naginanglan sila og dugang testigo na nga magbatuod sa direkta nga partisipasyon sa gikasuhan siya sila kuno sumala pa sa mga akauntan, sekretary, uwan pa, laki po sa mga rekomendasyon sa mga kaso mga sila, kaya may ramon pong nabigyan, kaya may representative sa liko, o kaya may dipindang sekretary Manuel Banu at kaya may undersekretary Naria Catalina Cabral o Roberto Bernardo o kuwa komisyoner Mario Ipana. Sa lahi bahit, nakasalamat po sa mga sila sa resulta sa ICI, na itangaw sa ebidensya o credibility. sa mga testigo kaya kaya so sa kapit kolo kalikata kaya pag publiko wala yun siya kalan kaya sa pisan untuk mga aligasyon sa paglapas sa maraon o pupunayin daw siya sa pagsirbisyo sa puro o Si Presidente Ferdinand Marcos Jr nga tukutan ang kamatuuran pagpabos at pangkabalitagod nga maoy himuong giya sa tanan ni inyong pagkabuhatun ini mga misay ipadangat sa Presidente at ulit ni sa Kapistahan sa Immaculate Conception of Mary Matun pa ni Presidente Marcos nga ang Immaculate Conception ng Kapainumulong Ganado sa pagsugun o gamaayong mga butan Ako mga intensyon o ay sa mga resulta ni ini o ang espiritu nga magsugun o Maayo nga misyon sa kinabuhi, maghatag kini maayo nga resulta na. pa ni Presidente ni Marcos kung kita magatanong o gago, magapokus sa kita o pagkabulang-bulang. Apan kung kita usap, magatanong o mga pangpangilan, kita magapoko o, o mga way pagsaling. Dugang pa sa Pangulo, apan kung kita musugot o kamatuuran, pagpaubos o, pagpa o pagkamangyatagon, nga sa mga kaigsunan, kita magkatukot o uh, makatarunganon o malinaw ng bagong Pilipinas o sa kanasod ng doon ay integridad, servisyo o doon ay kumon ng kumong alang sa kaayuan. Ang Pangulo ng Mahayag ator sa Pagsaulo Karong Adlawa, Disimbri 8 sa Feast of Immaculate Conception of May. Katapusan na uh, nasunod ng balita sa statement nila ni Senator Grace po o uh, Mayor Nancy Binay. Sumala pa ni Sino, raise po uh, sa usang statement na kanyang yung katilin siya, katilin niya Sa resulta ng kay Karunan, wala yung nga siya na musukupa, kapasangkahan siya o kaso. Santa, si Mayor na Nancy Binay, sa Makati, nagtuo na usan lamang kini ka pamagi aron ma-divert. Ang atensyon gigas ninoon nga mga tao nga nalambigit sa flood control anomaly. Suba de